Good morning, guys. Ayan. Magbalat tayo ngayon ng pinya. Kain tayo ng pinya. Fresh from the farm. Bagong bili lang siya. Magbabalat tayo ng pinya, guys. Napakatamis. Napakatamis kahapon kasi may pretty. Kanya-kanya naman kung paano magbalat ng pinya, guys. Kanya-kanyang technique kung saan ka mapadali. Kung saan ka mapadali ang pagbalat ng pinya. Kasi meron na yung mga easy to, yung tinatanggal yung mga mata. Alam niyo naman yung alamat ng pinya, kaya madaming mata ang pinya. <laughs> Sa ating kaalaman. Sino nakakaalam ng alamat ng pinya, kaya madaming mata. Kaya, kaya madaming mata daw ang pinya. Yan, kanya-kanyang technique, ika nga kung paano magbalat ng pinya. Kasi meron yung easy to remove the ganito daw. Meron, kaya lang sa akin yung pagbalat ko, lumang paraan pa to. Yung pinapakita ko, lumang paraan. Kasi wala tayong gamit na ganun. Kasi tayo lang naman ang kakain. <laughs> Hindi naman pang cater, pang design, hindi naman. Yung mga iba kasi magaling siyang mag, mag-design ng fruits. Food carving. Tinatawag na food carving yung iba. Ako, ito, lumang paraan lang. Food carving, may ice carving, wood carving, yung mga tinatawag na ganon. Talent nila yon. Dahil tayo ay hindi naman pang cater or ano, pangkain lang. Ganito lang. Kasi merong gamit talaga silang pang ganon. Ayan, lumang step. Ito nakita ko. Ito nakita ko lang naman dito. Kung paano ginagawa yung mga nag, mga matatanda nung araw. Nanay ko. Ngayon, na gusto kong kumain, ay na-stroke na yung nanay ko. Ganito naman ang na, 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 naituro sa amin.
Ito kainin natin ng fresh. Hindi natin siya iluluto ng hindi natin siya iluluto ng pineapple jam or pineapple jelly na tinatawag. Kainin ko lang to guys ng fresh. Hindi siya sa, hindi ko iluluto. Ayan, like this lang. Tanggal na yung mata. Tatlo isang daan na yung nabili ko kahapon, pero may fifty isa. Malaki. Ah, yan. Ayan, pineapple. Anuhan ko ng asin, tapos hugasan. Para daw hindi maano sa bibig. Sabi nila. <laughs> Yan. I-rub natin ng salt. Siyempre malinis yung kamay natin naman. Tapos ako hugasan ko. Kasi maalat naman yung madami yata akong napalagay. Hugasan ko siya. Basta para daw hindi magsugat-sugat yung dila. Ayan. Hugasan natin. Ayan, hugasan ko siya guys. Tanggalin ko yung asin. Kanya-kanya lang naman kung paano mo gawin ang pinya. Ayan, ito ko ilalagay. Ayan. Kasi nakakain pa nga namin yung ano eh. Pwedeng isang subo lang. Ayan, ganyan kasi isang subo lang. Ginawa ko. Hmm. Madali lang, dahan-dahan. Kasi baka masugat.
Yung binilhan namin, katas ng pinya, nagpagawa siya ng magandang bahay. Ayan. Kung magsipag kang magtanim, may, tani, may tataniman kang lupa, ayan. Madaming iba-iba, kanya-kanyang tinda. Pinya, pineapple farm, mango farm, lahat na. Dragon fruit farm. Ayan. Next is the pineapple na ginawa natin. Ayan, pineapple. Isang bite lang. Tikman natin siya guys. Kung maasim ba o matamis. Mmm. Tamis. Ayan. Please like and subscribe to my channel. Pasensya na minsan wala akong vlog kasi siyempre busy tayo dito sa store. Ayan, ganyan. Isipan ko lang mag-vlog dahil yung sa pinya ang gawin natin. Bye guys. Thank you for watching. Have a wonderful day.
Saan nagpunta si Papa mo kanina?
God bless everyone. Bye bye.